Isang mapagpalang panahon, kaibigan. Muli na naman po nating paglilingkod. Ang papakita ko po sa inyo ngayon ay ang paano po ang kombinasyon ng tinatawag na cleansing at saka meditation. So ang cleansing, yan na po nakita nyo sa harap, simpleng pagligo. Pero meron po siyang kasamang dasal o ritual. So napapansin nyo, titingala po tayo sa alapaap o sa may dakong silangan at idalangin natin na sana'y linisin ang ating katawan at pagkatapos tanggalin ang mga negatibong puwersa o negatibong enerhiya sa ating katawan. Pagkatapos ay lumusong sa tubig. Yan. So kadalasan po ginagawa ko po, so dapat na gagawin ay 7 ulit o 7 beses. Dahil yan po ay nakuha din natin sa biblical, no, na meron pong ganyang pangyayari na lumusong ng 7 beses at nawala lahat ng negatibo sa katawan ng tao. Okay? So pagkatapos niyan po ay napapansin nyo, pumili po tayo ng pwesto na nakaharap pa rin sa dakong silangan. So yan, napapansin nyo, pumwesto po tayo na habang nakaupo na tulad ng nagyo-yoga. At kung napapansin nyo, nakatingala ako sa itaas kasi ang pinili ko pong oras na magmeditasyon ay alas 9 ng umaga. Kaya para medyo matapang at malakas na yung enerhiya ng araw. Okay? So, yan po mga kaibigan. So sa mga magsisimula pa lamang, mas mainam po na magsimula kayo ng bagong pagsibol ng araw. Tinatawag po na bukang liwayway. Kasi maniwala kayo sa hindi, sa mga oras na yan ay hindi pa matapang o hindi pa masyadong mainit ang liwanag ng araw. Okay? So yan po ang dapat gagawin. So maganyan po na aspeto, kailangan mo po pagka nakaganyan ka na na posisyon, habang nakatitig ka sa araw, pwede kang manahimik lang, pwede ka ding mag-usal ng dasal, pwede ka ding humiling sa pamagitan ng isipan mo kung ano ang gusto mong mangyari, kung anong gustong kapangyarihan, o gusto mo ba ng enerhiya ng kalikasan o gusto mong magkaroon ng kalunasan yung mga problema mo sa buhay o gusto mo na magkaroon ng bagong tuklas patungkol sa karunungan. So nakadepende po sa intensyon natin pag tayo nagmeditasyon. So bago tayo magsimula, piliin natin. So ngayon, ang ginawa ko is kagustuhan ko po ngayon ay ang tinatawag po na kaliwanagan at dagdag ng karunungan. At siyempre, kasama din yan ang paghihigip o paghihigop po ng enerhiya ng kalikasan. So pag ganyan na status, same procedure po sa katuruan ng iba, yung proper breathing o yung regular o tamang paghinga para maramdaman mo ang enerhiya ng kalikasan. So hindi po nawawala ang tinatawag po ng pag-inhale at pag-exhale. 3 beses po yan dapat ginagawa. Pagkatapos mga kaibigan, pagkatapos mong mag-inhale, exhale ng 3 beses, ay magbilang ka sa isipan mo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas mainam po na isabay sa hininga. Kasi, so sa pagsabay sa hininga, ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so yan po. Pwede ding mula sa 10 ang bilang, 1 hanggang 10, hanggang 1 hanggang 9, hingga 1 hanggang 8, 1 hanggang 7, 1 hanggang 6, 1 hanggang 5, 1 hanggang 4, 1 hanggang 3, 1 hanggang 2, at 1. Pagkatapos po, doon na po yung pagramdam mo ng enerhiya ng kalikasan. Okay, so una dyan ay ang sa paghinga natin, regular na paghinga, na malalasap natin ang enerhiya ng hangin. Mararamdaman natin ang simoy ng hangin. Pagkatapos ay mararamdaman natin ang enerhiya ng lupa na kung saan ang ating inupuan o kinakatayuan. Yan. Pagkatapos nating damhin ang enerhiya ng lupa, ay mararamdaman din natin ang enerhiya ng tinatawag po ng tubig. Lalo na kay malapit tayo sa tubig, naririnig natin ang agos at umaabot sa ating balat ang tinatawag na simoy o yung umaabot sa ating balat, yung lamig ng tubig. Pagkatapos po, dahil nakaharap tayo sa dakong silangan, alam din natin na na-absorb o na hihigop ng ating katawan ang enerhiya ng kalikasan. So yan po ang mga dapat nating isaisip habang tayo nagmimeditasyon. Pagkatapos niyan, damihin mo lang ang apat na elemento. Again, mutya ng hangin, lupa, tubig at saka apoy. At kalaunan ay magtataka ka. Yan sa iyong bubunan o yung tinatawag na crown chakra ay parang may pipitik o para bang may gumagalaw o parang may pulso. At ganoon din dyan sa may noo mo. At dyan din po sa pagitan ng dalawa mong mata na para bang may pumipitik at kalaunan ay para kang may naaninag na liwanag. So maraming uri na liwanag. Sa simula parang dark pa lang hanggang sa ito'y unti-unting pumula, minsan kulay green at iba-ibang kulay. Ang mainam nito pag yung parang silver na liwanag at saka yung tinatawag na violet, yun ang pinakamainam. Yan. So pagkatapos po niyan mga kaibigan, ay dyan po papasok sa isipan mo o di kaya bigla na lang aandar yung tinatawag nating pangatlong mata, ang pituitary gland, na kung saan ay may makikita ka ng mga imahe, mga figura, o di kaya may makikita kang mga pangyayari na mga magaganap sa hinaharap. So yan po ay hudyat ng pagbukas ng iyong pangatlong mata o tinatawag na third eye. So yan po ha. So paliwanag lang po, ang tinatawag po na third eye hindi po literal na mata ha. Yan po ay pituitary gland na malabutil ng mais ang laki, na pag yan ay mabuksan natin, yan ay mapagana natin, ay maaari na nating makikita ang hindi nakikita ng iba, at maaari din nating makikita ang mga tinatawag na taga-ibang elemento. Again, sa gawain ito, regular cleansing at saka pagmimeditasyon, pinakauna talagang mangyayari sa atin ay ang paglilinis sa sarili, ay pagtanggal ng negatibo sa katawan. Kasunod na po dyan ang pag-angat ng ating aura, paglakas ng ating enerhiya, at kasunod niyan ang mga minimithi po natin na mabuksan ang ating tinatawag na pangatlong mata. Again, ito pong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Tikitinit Martial Arts. Unti-unti ko na pong ipakita sa inyo kung ano po ang dapat natin gagawin kung tayo ay papasok sa karunungang lihim. Dapat natin isalang-alang ang mga sakripisyo, ang mga bagay na dapat natin gawin upang makamit natin ang ating mga minimithi. Ika nga sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So hindi natin makakamit ang isang bagay pag hindi natin pagsikapang maabot ito. Isang mapagpalang panahon at maraming salamat.